Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di may paliwanag.
Alright. Welcome back muli mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang Nards TV51. Pag-usapan po natin ito kung si Attorney Harry Roque mga kababayan. Ito nga po. Sinampa na nga po siya ni Attorney Melvin Matibag para po ito ay madisbar mga kababayan. Bago po tayo magsimula ay kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo mga kababayan at huwag kalimutan i-click ang notification bell para po maging updated po kayo sa ating pong mga reaction video na ating pong i-upload dito po sa Nards TV51. Ito po mga kababayan, pakinggan po muna natin at panoorin ito pong balita na ito tungkol nga po kay Harry Roque. Ito.
Ipinasa sa walang bisa na ang lisensya bilang abogado ni Attorney Harry Roque dahil sa social media post nito tungkol sa umano'y paggamit ni Pangulong Bongbong Marcos ng white substance o polvoron. Pero Roque, pumalag at tila pinupulbos lang daw siya. Balitang umaabante mula kay Andrea Salve.
Ipinasa sa walang bisa na ang lisensya bilang abogado ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. Ito ang pakay ni PDP Laban Executive Director Attorney Melvin Matibag sa kanyang pagdulog sa Korte Suprema ngayong Martes ng umaga. Ayon kay Matibag, dapat nang madisbar si Roque dahil sa social media post nito tungkol sa umano'y paggamit ni Pangulong Bongbong Marcos ng white substance o polvoron. Labag niya ito sa Code of Professional Responsibility and Accountability ng mga abogado. Dagdag pa ni Matibag, obligasyon ni Roque bilang isang abogado na siguraduhin tunay ang mga impormasyong kanyang nakukuha at ipinakakalat. Paglilinaw naman ito, walang halong politika at hindi konektado sa sinumang personalidad ang kanyang paghahain ng
O yan nga po mga kababayan. Nag-file na nga po ito si Attorney Melvin Matibag ng disbarment case laban nga po dyan kay Attorney Harry Roque. Tungkol po ito sa pagpapalabas nga po ni Attorney Harry Roque ng polvoronic video ni PBBM. O kung inyo pong natatandaan mga kababayan, ay talagang ipinagkalat ngalandakan po ng mga ito sa kanila pong mga maisog rally. Pinapalabas na itong si PBBM ay siya itong sumisinghot ng pulburon daw sa video na yan. Pinalabas na nga po nila yan sa Vancouver. Pinagkalat din po nila doon. Hindi lang po sa Vancouver. Alam ko po, pinalabas din po nila ito sa New York po ba yon? Oh. Talagang gusto nila pakita na si PBBM po ang nasa video na sumisinghot po ng droga na yan. O, kasi ano pong kanilang layunin para hikayatin po nila mga mamamayang Pilipino, papaniwalain na ang ating pong presidente ay bangag. Ayun po ang kanilang pinagsisigawan. O kaya, ayan ang isang dahilan mga kababayan. Kaya po si Attorney Melvin Matibag ay nagsampa ng disbarment laban nga po dito kay Attorney Harry Roque. Dahil ito nga daw po si Harry Roque ay hindi na sumusunod at ito daw po ay labag sa Code of Professional Responsibility and Accountability bilang abogado, mga kababayan. Totoo naman po ito eh. Oh. Siyempre, bilang abogado, lalo at abogado pa nga itong si ano, eh, yung pinagsisigawan niya, yung kanya pong pinagsasabi, eh dapat bago ka maglabas ng ano sa social media, eh dapat yung pinagkukunan mong impormasyon, eh may katotohanan. Mayroon kang matibay, matibay na ebidensya. Oh. Kaya nga po, eh, sabi ni Atty. Matibag, eh, kailangan maging bilang abogado, ay kailangan na maging maingat kayo sa pagpupost sa paggamit ng social media. O, eh, ito po si Harry Roque, talagang wala na siyang pakialam, basta't importante sa kanya, masira niya si PBBM, mapakita niya, mapaniwala niya ang mga tao, ang mamamayang Pilipino na si PBBM ay bangag. O, pero nung sinuri po yung video niya, mga kababayan, ng NBI, sinuri po ito ng PNP. Napatunayan na ito po ay deepfake. Ito po ay ginamitan ng AI. O, ngayon, nung lumabas po ito, yung report ng NBI at saka PNP, hindi rin po nila ito pinaniwalaan kasi ang katwiran nila, abay natural, ipagtatanggol ng mga yan si PBBM. Dahil hawak ni PBBM yan, siya ang presidente. O, yun po ang kanilang katwiran. O. Eh ngayon, lumabas po ngayon yung bagong balita, mga kababayan, na ito po ay sinuri pala ng mga AI expert sa ibang bansa pa. Ha? Ibang bansa na po ang nagsuri nito. At dito nga napatunayan na ito po ay isang peke.
Manipulated po ito, mga kababayan. Ito po ang lumabas na pagsusuri mula po sa mga AI expert dyan po sa bansang India. Oh. At sinuportahan nga po ito ng Vera Files. O kaya nga po sa Vera Files, doon pinakita nila na absuelto si PBBM. Dahil ginamitan po ito ng mga nagpapakalat ng video, ginamitan po ito ng face swap. O ngayon, anong masasabi nyo, mga DDS vlogger, na napatunayan ito sa ibang bansa pa na ito ay yung pinagkakalat nyo ay fake? O kaya, dapat lang na madisbar talaga itong si Harry Roque. O yung, nagpalabas pa nga si Harry Roque ng kanyang statement eh. Ito po yung statement niya, mga kababayan. Basahin po natin. Sabi po dito ni Harry Roque sa kanya pong post sa kanyang social media, oh, the disbarment case filed against me for my social media post, Polvoronic Media, is a desperate act of attention. O na ang ibig sabihin po, mga kababayan, ang kasong disbarment na isinampa laban sa akin para sa aking post sa social media sa Polvoronic Media ay isang desperado na pagkilos ng atensyon. O, pero mo sabi niya eh, para lang daw makakuha ng atensyon, kaya po nag-file ng disbarment case sa laban sa kanya. Ito patuloy natin. Complaints of disbarment first and foremost should not be made in public. Oh, hindi daw po dapat ginagawa ang disbarment case sa publiko. O yun po ang sabi ni Roque. We have to understand that the posting of the video in social media is protected by free speech under the privilege doctrine. It involves a serious disease of precedent that deserves an admission or denial. PBBM has not done either. O, na ibig sabihin po ay dapat nating maunawaan na ang pag-post ng video sa social media ay protektado ng malayang pananalita sa ilalim ng privilege na doktrina. Ito ay nagsasangkot ng isang malubhang sakit ng isang pangulo at karapat-dapat na tanggapin o tanggihan. Hindi pa din nagawa ni PBBM. O yan po, mga kababayan. Ang gusto ni Harry Roque, eh, gusto niya magpaliwanag ang presidente.
Tungkol sa video ito. Gusto ata ni Harry Roque, patulan sila ni PBBM. Eh, hindi kayo papatulan ng presidente. Dahil hindi naman ganyan kahina ang utak ni PBBM na katulad nitong si Harry Roque, mga kababayan. Oh. Hindi kayo papatulan. Dahil alam niya, walang katotohanan yung akusasyon ninyo. Ito, tuloy pa natin, mga kababayan. Also, the Polvoronic video is a national matter affecting the lives and future of millions of Filipinos. The authenticity in the content of the video deserves widespread discussion. O, gayon din ang Polvoronic video ay isang pambansang seguridad na bagay na nakakaapekto sa buhay at kinabukasan ng milyong-milyong Pilipino. Ang pagiging tunay at nilalaman ng video ay nararapat sa malawakang talakayan. Gusto daw niya imbestigahan ito. Dapat daw talakayin ito. O kahit na walang katotohanan, gusto ata ni Harry Roque imbestigahan sa Senado. Itong si PBBM, itong video na lumabas na kanilang pinapakalat. O kahit na walang katotohanan, gusto nilang imbestigahan para makaladkad ang pangalan ni PBBM. O hindi po ba nag-imbestigahan, nagpa-imbestigahan dyan si Bato eh. O kahit na puro kasinungalingan ang ginawa nitong si Kalbo eh. Sinong Kalbo? Itong si Morales. O, tignan mo yung kalukuhan ni Harry Roque. Ito pa. In any case, it's clear it does not prove that the president is an addict since the video is not capable of showing what is being snorted. Ayan. O, dito mga kababayan, dito inamin niya eh. O. Sa anumang kaso, malinaw na hindi ito nagpapatunay na ang Pangulo ay isang adik dahil ang video ay hindi kayang ipakita kung ano ang sinisinghot. Oh, siya, dito mismo mga kababayan, inamin niya. Oh, eh alam mo pa lang, hindi niyo mapapatunayan dyan sa video na eh. Bakit niyo pinagkakalat? Bakit niyo pinagkakalandakan niya na si addict si PBBM, bangag si PBBM? O dyan sa pinalabas niyong video. O kita mo ang kalukuhan nito si Harry Roque. Ibang klase rin ng utak nito, parang talaga si Rai si PBBM.
Kung ano-ano na lang ang pinagagawa. O kaya ito ang nangyari ngayon sa'yo. O dahil sa kasinungalingan mo, madidisbar ka na niyan, Harry Roque. O dapat naman talaga madisbar to eh, kasi ito pong si Harry Roque, ito ang abogadong napakasinungaling na tao.